Eto na naman tayo!
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python. Grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
Nakikita nyo ba yung mga demonyong mga barko na yan? Nagmimina ng buhangin yung mga repa. Nakausap natin yung mga lokal dito. Nagkamali tayo ng pinasukan. Andito na tayo sa San Felipe Public Market mga repa. Mamamalengke tayo. Uy! Titikman ko nga kung sakto yung alat eh. Baka mamaya.
Deep within my mind, you know I'll always manifest it.
Alright, alright. Good morning. Good morning, sibakero Gang. Here we go again. Biyahe tayo sa Zambales. Sama natin si Eric, si Odaman, tsaka si Pudi. May dalawa tayong big bike pero doon na kami magkikita somewhere sa may Shell. Ewan ko kung saan Shell yun. Let's go. Yo. Steady muna tayo dito sa Guiguinto, Bulacan. Sakit ng ulo ko eh. Di nakaayos yung helmet ko kanina. Pahinga muna, pahinga. Ayan, medyo okay na. Masarap na sa pakiramdam. Let's go, boys. Kanina parang puputok yung ulo ko eh. Tanginang yan. Oh, here we go. City of Malolos, Bulacan. Eto na. Eric, Yoda man, nasa unahan. Si Pudi kanina pa, nag-chill ride sa likod. <laughs> Sisitahin lang nila yung kahina-hinala. Checkpoint.
<laughs> May feature eh, no? Ito, Shell. Dito na yata yung ating meeting place. Alright. Nakakatakot yung gulong mo, sir, ah. <laughs> Dito ba natin hintayin si Vince?
Wala na, nandun na sa Gapo.
Ah, Gapo pala yung nabasa ko. Oh, tama. Chill muna tayo dito sandali, mga repa. Si Repa JB, sa Gapo na daw. Ang laki na ng dalawa, di tayo pwedeng papatay-patay dito. <laughs> Putangin na nyo. <laughs> Ah, zigzagan pala rito. Straight na ulit. Ang bilis naman. Sobrang kalog ng front shocks. Ha? Mahalog pa talaga? Sige, pwede pa to. <laughs> Akala ko ako lang eh. Ito, Olongapo na. Going to the right. Malayo pa, Rick? Sa meeting place? 25 pa. Home of the most beautiful woman in the world, man. Madalas siguro dito si Sanji. <laughs> Home of the most beautiful woman in the world. Uy, ang ganda ng ano, pagkakakurbada nun ah.
Yes, sir! Round and round and round <laughs> it goes. Yun, eto na. Eto na si Pudi Boy. 8 kilometers daw, 8 kilometers mga repa. 6 na lang. Kalat dugo oh. Nakaladkad. Nakaladkad yung pintura. <laughs> Uy, bundok. Ganda. <laughs> Tayo na mga motovlogger yan eh, no? Wow! Sobrang ganda! So yun, mamamalengke tayo ng mga lulutuin natin. 1:30 na, di pa tayo nagla-lunch. Same shit na naman to. Yempo, isda. Gagi, hindi yan yung hinahanap natin kanina. <laughs> Nabalitaan mo ba yung gwardiya na nagsoli ng 600,000? Sa, ewan ko kung saan lugar yung Baguio ba? Putang ina, no, 600,000 na, naging saludo pa. <laughs> Ay, ina yan, di ba? <laughs> Minsan, hindi rin sila nagdidesisyon ng tama eh, no? Ah, pinauna tayo ni sir. Kompleto na tayo, mga repa. Andiyan na si Vince, ayun, sa unahan. Bago ba pipe ni Vince? Oh, bago nga. Pati kulay ng mags bago. Diretso na tayo sa palengke, no? Bibili tayo ng food trip natin, mga repa. Excuse me po! <laughs> May ganitong daan pala dito. So dito tayo magpa-park. 7-Eleven. Tapos mamamalengke tayo dito. Andito na tayo sa San Felipe Public Market mga repa. Mamamalengke tayo. Let's go. Liempo mga repa. Nagsisigang lang tayo ng liempo. Tapos ano, ihaw. Tapos ito, pang breakfast na natin to bukas. Kuha rin tayo itlog tsaka tuyo. Siyempre, pag nagsinigang tayo, di mawawala yung gulay. So, may mimili tayo dito ng mga gulay pang sigang. Kuha tayo tilapia mga repa, pang ihaw natin.
70 mo na lang lahat. O, 50 mo na.
Di ba ano yan, lato?
Lato pala yan.
Lato, di ba? Ta. Ha, kakahingan mamalengke. 9 kilometers daw, nandun na tayo sa pwestuhan natin mga repa. Tara, tara. Uy, mini humps. Humps! Are we there yet? Not yet. Are we there yet? Puta, kakanood ko ng Cocomelon to eh. Dito lang tayo sa side na to dahil parang nandito yung sementadong part eh, na natatabunan ng ano, buhangin. Ayan. Medyo wala na. Ikot tayo, ikot, ikot. Sige, pasok pare. Nagkamali tayo ng pinasukan.
Dito ka sa bato. <laughs> Gusto mo sa buhangin ha? <laughs> Bahala ka dyan. Ah, doon ang daan. Thank you, thank you. Uy, dagat na. Nice one.
Private resort to ah. Private resort natin.
Oh, parang tayo lang tao eh, no? Saan ba tayo ito, Natasha, pare? Dito tayo, Natasha Rey Beach Resort, mga repa. Ah, dito lang ang parking. Parang solo natin tong buong resort na to, ah. Dito parking, pare.
Ang ganda ng view, no?
Panalo, panalo. Tas wala ibang tao, tayo lang.
Right! Putang ina nyo, ang bigat ng bag.
Kaya nakikita nyo ba yung mga demonyong mga barko na yan? Nagmimina ng buhangin yung mga repa. Nakausap natin yung mga lokal dito. Yung mga buhangin na nakukuha nila, yun ang dinadala sa Manila Bay. Medyo mainit na issue yan kasi kung makikita nyo sa mga vlogs ng mga vlogger, ayun nga, tinatabunan or nilalagyan ng buhangin dun sa Manila Bay, ini-extend nila. Hindi natin alam kung anong gagawin doon. But eto, dito nanggagaling yon. One of the sources, maybe. What's up mga repa? Eto na naman tayo.
Eto na naman tayo!
<laughs> Yari ka dyan pa oh.
Kaya nga.
No parking ka oh.
Oo mo siya dyan.
<laughs>
Putang ina, kung yari siya, paano pa yung motor mo? Putang ina, tingnan mo naman yung pagkakapark ng motor mo.
Parehas lang naman kami. <laughs>
Wala siyang swimming pool.
Wala pa.
Mukhang hindi na naman tayo makakaligo.
Ay no, dyan no.
Walang ibang turista, tayo lang.
Oo nga eh.
Terorista daw. <laughs>
Ayun oh.
Baka bukas yan.
Terorista.
Private.
Bukas daw meron.
Para tayong nasa
Solo mo eh, oh.
Puntahan natin yung kwarto natin. Yan. Dito tayo. Aba, matindi. May pasala.
Yes, sir!
May mineral pa nga eh, oh.
Oh. Magkano natin nakuha to, Rick? 5-6?
5-6.
5-6. Anim kami. 900 plus isang tao. Di na masama.
5-6, buong resort.
<laughs>
Tumas ko na to, no?
Pwede. Meron pa tayong LG TV rito.
Hindi yung kape. Nakapag-inom din sa Zambales.
Inihaw Master.
Nakapag-inom din sa Zambales.
Cooking. Grilling liempo mga repa. Anong inom sinasabi mo? Wala tayong inom dito ngayon. Para sa sinigang.
Para sa bayan.
Nakasalang na ba yung sinigang natin, repa?
Oo.
Ayun, no? Yes, baby. Mm-hmm. Ayan.
Wala akong pamaypay eh. Okay na. Ipan-ipan mo lang. Sa sibakero gang, hindi ka magugutom.
Di ka rin mabubusog. <laughs> Pero malalasing.
Puta.
2 kilong fishball ba naman ang pulbo? <laughs>
<laughs> Ay, ng fishball to, di na nawala sa buhay namin eh.
Hindi, pero mura siya, tol. 50.
Gagawa tayo na ano eh, adobong fishball.
Asan yung fishball natin?
Adobong fishball.
Ay, ano sausawan yan?
Fishball?
Bumili rin pala tayo ng ano, ng lato.
Walang manong sauce.
Ayan, halagang 50 pesos yung lato na yan mga repa.
Di ba?
Ah,
Pampatamis.
Eh, gulo.
meron tayong fishball dito, kikiam. Tapos bumili tayo ng longganisa yung kanina sa palengke. Nako. Nako.
<laughs> Delikado to. Uy!
Titikman ko nga kung sakto yung alat eh. Baka mamaya kulang sa alat o sobra sa alat.
Sobra sa tikim eh.
Oh, game na, game na, game na.
Oh, 1, 2, 3.
Father, the Son, Holy Spirit.
No, magdadasal pa.
Bless us, O Lord, for this.
Give me we we're about to receive
In Christ our Lord.
Amen.
Amen, amen, amen. Let's eat, let's eat. Dig in.
Sinigang nga, oh.
Sinigang?
Sinigang ni Pau.
Ah.
Ang nagpatibok ng puso ni Yanya.
Sinigang. Niyan yan.
<laughs>
Marami tayong ano mamaya. Sabaw.
Oo, sausawang malupit, panliempo.
Yes, sir.
Fish sauce with calamansi and sili.
Yeah, boy.
Sila mag ano, takot nga mag-layo eh.
Putang ina, nakita mo ba yung kay Whang-Od kung gusto mo magmadali?
1.5, 1 all.
1.5 entrance mo.
Tangina, pagdaanan nun, 1.5 pa.
Gago, nakita mo yung kay Whang-Od kung gusto mo magmadali pabalik?
Entrance?
Putang ina, yung cable car nila, nakahawak ka lang, walang strap.
1.5? Di, punta tayo dun. Sabi mo sa Nasugbu, 1.3 lang. <laughs>
<laughs> Ba't ka magtsatsaga kay Whang-Od? <laughs>
Alin, lima daw tayo, 1-5 na.
Putang ina, yung 1.5 mo gaganunin ka lang ni Whang-Od.
Tuyot na tuyot na yun eh.
Hindi, iba pa yung patato mo kay Whang-Od.
1.5.
Huwag tayo ron pare, pangit yung lugar na yun. <laughs> Willing akong ipahiram yung motor ko kay Big kay Mike. Bahala na sila mag-expressway. Magkape sila ron. <laughs>
Kaya-kaya naman ni Mig yun. Tangina.
Pero gusto ko rin yun, makapagmotor sa.
Bisor yan eh.
Hindi ngayon.
Express. Hindi na. May pera naman kami ni Mig eh. Magrerenta kami, sumama ka.
Ay, at least may kasabay ako.
Rent, madali lang, no?
Para maiwan ka namin doon. <laughs>
Hindi, gago, may iwan yun talaga ako.
Walang plano na sa'yo, putang ina, gusto ko lang pala iiwan.
Gago, may iwan talaga ako. Kung hindi nga ako tinulak ni Paul nun eh.
Yo, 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 what's up? Shit. Good morning. Alas 5 na kami nakatulog. Well, ako si Vince tsaka si Paolo. Ah, sarap. What's up, what's up mga reps? Fried rice. Ano pa meron tayo dito? Meron tayong kamatis, itlog na pula, garlic. Nasaan na yung garlic longganisa natin? Ayan. May kikiam pang natira. Then tuyo, mga repa, itlog. Yan ang ating breakfast. <clears throat> Medyo tinatamad pa ako mag-vlog mga repa. Ang sakit pa ng ulo ko eh, pero konti lang. Ayan. Nandito tayo ngayon sa taas. So ito yung taas nung Natasha Rey Resort na tinutuluyan natin. Yan, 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 yan. Oh. Okay na. Okay na. Ayan oh. Ito, yung demonyong ano, barko. Yan, putang ina, hanggang simula kahapon hanggang gabi, ngayon meron na naman, nandito pa rin. Talagang ano, ang sisipag nitong maghakot ng ano, ng buhangin, mga repa.
Napakatindi. Gano'n na kaya kalalim yung ano, hukay na ito sa ilalim, ano? Kaya hindi kami naligo eh. Baka mamaya mahigop kami ng buhangin eh. Ay, ng ano eh, ng barko eh. Yan, ayan siya. Talagang sinolo namin yung resort sa halagang 5,600. Kami lang talaga yung tao rito kagabi. Ayos ba tayo dyan? Ligo na ako, inunahan ko na sila. 6 kami eh. Eh, 10:50 na. Para hindi tayo makipag-agawan sa banyo, mga reps. Yan. Ah, feeling fresh na naman ang sibakero. Para mapanatili natin yung kagwapuhan natin. At meron tayong mga ritual na ginagawa sa Peslak. Yan. Diba? Siyempre, sasabak na naman tayo sa initan mamaya. Yung mukha natin, babad na naman sa araw, parang daing. So, dapat always pogi tayo. Maglalagay tayo ng Myra E Facial Moisturizer for shine-free look. Yan. So, then susundan natin ng face powder. Charot. Wala nang ganun. O, breakfast na kami mga repa.
Oh yeah!
Tuyo, itlog, lato salad, fried rice.
Longganisa.
Longganisa, yon. Yan. Live ba tayo? Live. So, antay lang tayo kahit mga 10 viewers. Then we'll go live officially. Anak ng puta, hayop. Yeah, but kidding aside, I guess we are done for the day. Sibakero Gang is done for the day. Ganito lang yung tira natin. Ride, konting kamo-kamote, enjoy sa daan, food trip, syempre inuman. Yan yung ating main event eh.
Then, tambay. Actually, ilang beses na nga kami nagdadagat, di naman kami naliligo eh. So wala eh, ganun talaga. Pag nasayaran kami ng alak, wala na, dire-diretso na. Pero masaya naman kami. Hindi man tayo maging super trending, super in-demand riding group. At least pagtanda namin, meron kaming mapapanood, meron kaming mga memories na babalikan na somehow na-share namin sa mga nanonood sa atin, sa mga viewers natin. So yun, 11 a.m. Actually, 11:05 na nga dito. Check out na tayo. Tapos food trip somewhere, lunch, then ano, sipa ka na, uwian na, kanya-kanyang lakad na. Hanggang sa muli, salamat, sibakero Gang signing off.